Sa pagsusuri ni ka-T H sa kanyang lugar ay may isang napakalaking bato na may kakaibang butas. Sadyang napakalaki ng naturang bato na ito, ngunit hindi ito gaanong halata dahil sa sobrang katandaan nito. Dahil sa isa pa lamang baguhan si ka-T H at wala pa siyang gaanong nalalaman pagdating sa pag-treasure hunting ay naisipan niyang kuhanan ito ng mga larawan. Narito ang unang larawan na kuha ni ka-T H sa naturang malaking bato sa kanyang sinusuring lugar. Ating nakikita dito ang isang malaki ngunit napakalumang bato. Mga ganito na rin kataas ang small mountain na aming hinahanap. At kung ating pagmamasdan ng mabuti, ang malaking bato ay tila parang marupok na dahil sa sobrang kalumaan nito. Narito naman ang ikalawang larawan na kuha ni ka-T H sa kanyang natuklasan sa pagsusuri ng naturang malaking bato. Meron siyang nakita sa isang bahagi nito na isang kakaibang butas. Kaya nais niyang malaman kung ito nga ba ay isang lehitimong marka o pawang gawa lamang ng ating kalikasan. Narito pa ang isang larawan na kuha ni ka-T H sa mas malayong distansya kung saan ay meron pa tayong nakikitang isa pang karagdagang butas. Base sa itsura nito ay mas malaki ang sukat nito at mukhang malalim ito. Ang aking pagsusuri. Unahin natin sa larawang ito kung saan ay ating nakikita ang kabuuan ng malaking lumang bato. Base lamang sa aking sariling pananaw ay posibleng may selyadong tunnel entrance dito. Kailangan lamang nating hanapin ang saktong takip para basagin at buksan ito. Maaring isa lamang itong maiksing tunnel kaya hindi tayo gaanong mahihirapan sa paggalugad nito. Pagdating naman sa larawan na ito kung saan ay ating nakikita ang isang kakaibang butas. Mukhang may dating nakabaon dito o parang may kinuha dito na isang giveaway. Sa larawan naman na ito, kung ang mas malaking butas na ito ay napakalalim o parang walang hangganan sa loob. Ito ay isang palatandaan na ito na mismo ang bahagi ng pasukan ng tunnel. Ang kailangan lamang nating gawin ay ang basagin ito at lumuwang bago natin ito pasukin.
Ang masasabi ko kay ka-T H. Mas makakabuti kung tanungin mo muna ang mga matatanda sa lugar kung ang naturang lugar na ito ay may kasaysayan noon na may kaugnayan sa mga sundalong Hapon. At kung meron ay mataas ang posibilidad na meron silang ginawang tunnel dito. Gaya ng aking naging pagsusuri ay may isang tagong tunnel dito at ang kailangan mong gawin ay ang hanapin ang saradong pasukan nito. Kapag nagawa mo itong hanapin ay basagin mo ito para pasukin sa loob. Ang tanging nakakatakot dito ay mukhang pinamumugaran ito ng mga ahas. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.